Pitong taon na mula nang mawala ang asawa ko. Kaya ako na lahat. Nanay, tatay, minsan taga-sermon.
Bong! Patay ka sa aking bata ka!
Ako si Nanay Teressa. Araw-araw, walis dito, dilig doon, paulit-ulit lang. Pero ganito talaga ang buhay. Ito si Tina, bunso ko. Tahimik, pero tinitiis, kahit luma ang gamit. Ito si Mariel, estudyante dapat, pero inuuna talaga ang pagjojowa. Si Bong, ayan, gamer kong anak. Akala mo may sahod sa Mobile Legends. Si Rico, akala mo laging may mabigat na problema. Yun pala, yosi lang talaga. At ito si Alan, panganay ko. Wala pang trabaho, pero may full-time career sa pagtulog.
Okay guys, presenting scrambled egg a la volcanic eruption. Kuya, itlog pa ba yan o bagong species?
Ikaw kaya lutuin ko.
Grabe Kuya Alan. Yan ba yung exciting breakfast mo? Amoy barbecue.
Artistic yan, ate. Charred cuisine pang master chef.
Alan anak, niluluto mo ba yan? O sinusunog mo ang pangarap mo?
Ate, pwede ko ba itong hiramin yung bag mo?
Hoy, wag! Yan ang matinong gamit ko. Baka mapunit pa. Huy, Mariel, masisira ba ang gamit mo pag ginamit ng kapatid mo? O masisira ka lang sa pride mo?
Sama na ay.
Magandang umaga po. Ikaw po ba si Nanay Teressa? Opo, sino po sila?
Ah, nanggaling po kami sa D S W D.
Ma'am, pasensya na po. Hanggang ngayong buwan lang po yung ayuda. Pitong taon na po kasi mula nang pumanaw yung asawa ninyo.
Ah, ganun ba? Ayos lang. At least kahit pa paano nakatulong kayo.
Maraming salamat po. Mauuna na po kami.
Salamat din. Dito muna kayo tayo tatago para kahit pa paano wala man ng bigas. Hindi problema.
Ma, okay lang po ba kayo?
Okay lang na. Minsan kasi, kailangan ko itago ang problema para hindi kayo maapektuhan.
Pero ma, kung tinatago ninyo, hindi niyo rin po masusolusyonan, di ba?
Oo nga naman. Tama ka dyan, Tina. Minsan kasi, akala natin kapag itinatago, mawawala. Pero sa totoo lang, mas gumagaan pag napag-uusapan.
Saan ba yung lighter dito? Uy, yun.
Rico, anak! Niluluto mo ba yung sarili mo sa yosi? Kasi para ka ng kapre.
Ma, ano ka ba? Pang-relax lang to, oh.
Relax daw. At di mahugas ka ng plato. Pareho rin yan nakakawala ng stress. Libre pa.
Ano ba? Okay na, okay na, ako na, ako na.
Tingnan mo pre, oh, may stock, cherry blossom. Dali, open ka na. Three minutes na lang, oh.
Wait lang, ang lag. Ang lag. Dami kasi nag-YouTube eh.
Tingnan mo, pre, ang ganda niya, di ba?
Asan?
Saan? Pre, crush ko yan, pre.
Lo, sino yan? Sino yan? Ano F B? Ano F B?
Oh, oy, si Aba. Ivana Alawi yan, pre.
Wow, grabe.
Oh.
Sexy katawan ah.
Ikaw, pre.
Type mo?
Type mo, pre?
Pre, type ko yan yan, pre. Type ko yan. Sa akin yan, sa akin yan, sa akin yan.
Uy, uy, ay, wag, wag, ganyan, pre.
Wala yan, sa akin yan, boy. Sa akin yan, boy.
Uy, ang bagal ng internet ah. Ano ng signal ah. Eh, ano yan? Mama ni Bong yan ah.
Bong! Patay ka sa aking bata ka!
Uy, pre. Mama mo yun oh.
Boom!
Ma, una na po ako.
No! Pag sinabi ko wag, wag! Akin na yan!
Para sa school!
No!
Ay, ang gulo.
Akin na nga yan! Isa! Atin naman eh!
Ay.
Akin na yan! Akin na yan! Ayan tuloy! Nalaglag na mga laman ng bag ko!
Kasalanan ko!
Oo, kasalanan mo!
Kung may Olympics lang sa kakulitan, panalo na kami sa gold medal. Mariel, gusto mo ba maging ate o security guard? Kasi kung bawal gumamit ng gamit mo, baka gusto mo din bantayan si Rico habang naninigarilyo.
Ma! Si Tina! Ginamit yung bag ko!
Wala akong choice, ma. Gusto ko lang pumasok ng maayos.
Hoy Rico, stress ka daw. Eh, may stress ba din yung plato? Kasi hindi pa yan nahuhugasan.
Ma naman eh, parelax lang to sa buhay ko. Oh. Sila na bahala dyan.
Eh di maglaba ka. Same effect, less gastos. At ikaw naman, Alan, nahanap mo na ba trabaho mo? O kailangan ko pang ipapulis para mahanap ka?
Ma, chill. Nagmamanifesting pa si Mi.
Baka mamaya, mamanifest ka sa barangay bilang most approved tambay. Kung buhay pa sana yung tatay niyo, baka siya yung sumisigaw ngayon. Pero wala, ako yung natira. Kaya sana tulungan niyo rin ako kahit papaano.
Okay ma, pero wag itlog bukas ha. P T S D na kami sa uling.
Hindi na sunog! Record breaking!
Wow, congrats kuya. From charcoal to edible.
Ma, hindi na ako magka-cutting. Promise. Wala nang rush B. Puro rush grades na lang.
Buti naman. Kala ko mag-aasawa ka ng C P U.
Tina, oh, bagong sapatos para sa'yo.
Salamat, Kuya Alan.
Uy, Tina, ganda ng shoes mo,
Tina.
Kuya Alan, salamat talaga sa sapatos.
Walang anuman. Pero tandaan mo, Tina, hindi sapatos ang basehan ng tao, puso.
Uy, may pa-philosophy ka ngayon, ah.
Oo, ma. Philosopher nga, pero may mantika pa rin.
Kain na, mga anak.
Ma, anong ulam natin bukas?
Depende. Kung pasaway kayo, baka sardinas ulit. Pero kapag matino, baka itlog.
Pwedeng itlog pa din, ma. Masarap kasi kapag ipagsabay ang halakat at alat.
Ma, kahit itlog lang, basta buo tayo, masaya na ako.
Yan ang tunay na ulam. Pagmamahal at konting tiyaga.
Sige, Lino, kinapildi mga Tagalog.
Nakisabay ang kwan.
Mahal na mahal ka namin, Ma.
Ma, hindi na ako magka-cutting. Ito, wala na.
Ay, ganda sa... Go.